Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum. Aralin Panlipunan 5, Quarter 2, Week 2. Ang ating paksa ay Kalinangang Bayan tungkol sa paniniwala at relihiyon. Tradisyon, paggawa ng bangka, pagdaraos ng pagdiriwang, mga kagawiang panlipunan tulad ng pag-aaral, panliligaw, kasal, at ugnayan sa pamilya. Balikan natin. Isa-isahin ang mga paniniwala, relihiyon ng sinaunang bayang Pilipino, gayon din ang mga katuruan ng Islam. Isulat sa loob ng kahon ang mga kagawiang panlipunan na nagpayabong sa ating sinaunang kabihasnan. Sa unang column, isulat ang mga paniniwala, relihiyon, katuruan ng Islam. Narito ang maaaring maging kasagutan. Para sa paniniwala, naniniwala ang mga sinaunang Pilipino sa mga anito, diwata at espiritu ng kalikasan. Nagsasagawa sila ng ritual at alay para humingi ng tulong at proteksyon. Para naman sa relihiyon, may shaman o babaylan na nagsisilbing pinuno sa pananampalataya. Gumagamit sila ng mga dasal, awit at sayaw bilang bahagi ng pagsamba. Katuruan ng Islam, itinuturo ang paniniwala sa iisang Diyos na si Allah. Mahalaga ang limang haligi ng Islam: pananampalataya, panalangin, pagbibigay limos, pag-aayuno, at paglalakbay sa Mecca. Itinataguyod ang pagiging makatao, disiplinado at masunurin sa kalooban ng Diyos. Subukan natin. Suriing mabuti ang larawan na nasa ibaba. Ano ang iyong napapansin? Ano kaya sa tingin mo ang paraan ng panliligaw noon at ngayon? Isulat ang iyong sagot sa patlang. Tukuyin ang jumbled letters batay sa pahayag. Isulat ang iyong sagot sa patlang. Ito ang bigay na kayang binibigay sa mga magulang ng iniibig na dalaga. Ano ang nabuong salita? Mahusay, ito ay dote.
Ang tawag sa pamilyang Pilipino dahil ang ama ang kinikilalang puno, tagapagbigay ng mga pangangailangan at tagapagtanggol ng kanyang mga anak. Magaling, patriarka. Ang tawag sa malalaking sasakyang pandagat na ginamit sa digmaan. Tama, karakoa. Ay isang uri ng tansong gong ng mga taga-Kordilyera. Magaling, ito ay gangsa. Ang sayaw para sa paglilibing ng yumaong nakaranas ng marahas ng kamatayan ng mga Ifugao. Tama, ito ay bangibang. Para sa ikalawang araw. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, ay taglay na ang mga sinaunang Pilipino ang mayamang kulturang maipagmamalaki hanggang sa kasalukuyan. Ang mga sinaunang Pilipino ay may natatanging kultura bago pa man sila makipag-ugnayan sa mga dayuhan. Nakapaloob sa mga kulturang ito ang mga kagawiang panlipunan na nagpapayabong sa ating sinaunang kabihasnan. Panliligaw at pag-aasawa. May kaugalian ang mga unang Pilipino na mag-asawa sa babae o lalaking nabibilang sa uri ng lipunang kinabibilangan nila. Ngunit, ang ganito'y hindi mahigpit na ipinatutupad. Ang datu ay karaniwan ng nag-aasawa sa pamilyang nabibilang sa uring datu. Ang maharlika ay nag-aasawa ng maharlika rin, at ang alipin ay nag-aasawa ng gaya rin nilang alipin. Ngunit, gaya ng nasabi na ang kaugaliang ito'y hindi lubos na sinusunod. Ang maharlikang may hangad mag-asawa ng alipin ay hindi pinagbabawalang mag-asawa rito, at ang datong nais mag-asawa ng maharlika ay malaya ring nag-aasawa ng nais niyang maging asawa. Ang babaeng hindi asawa ng isang lalaki, ngunit may di karaniwang kaugnayan doon ay tinatawag na kaibigan, na kung bigkasin ay kaibigan, na ang ibig sabihin kapwa nag-iibigan.
Sa kanilang batas na batay sa kinamulatan at kinaugalian, ang mga anak sa asawa ay lehitimo o tunay. Samantalang, ang mga anak sa labas, wika nga, ay hindi tunay, kaya't hindi maaaring magmana ng ari-arian sa kanyang ama. Ang pag-aasawa noong unang panahon ay hindi madali, sapagkat ang lalaki ay maraming pagdaraanan bago maging karapat-dapat sa mga magulang ng babaeng pinipintuho. May kaugalian noon na hanggang ngayon ay sinusunod sa isang liblib na pook ng Pilipinas, na ang nanliligaw ay maglilingkod muna sa mga magulang ng dalaga sa loob ng ilang buwan o kung minsan ay mga taon. Ang mga lalaking umiibig noon ay handang magpakasakit at magtiis ng hirap alang-alang sa kanyang minamahal. Ang lalaki ay nagsisibak ng kahoy, umiigib ng tubig at gumagawa ng anumang bagay na iutos sa kanya ng mga magulang ng dalaga. Sa likod ng mataimtim na paglilingkod na ito ay hindi pinahihintulutang makipag-usap ang lalaki sa dalaga. Mga mata lamang nila ang nag-uusap at napapahayag ng kani-kanilang dinaramdam. Walang pagkakataong magkausap ang dalawa sapagkat mahigpit ang mga magulang. Matapos matanto ng mga magulang ng dalaga na ang nanliligaw ay karapat-dapat, ang pagsang-ayon nila ay ipapaalam sa lalaki. Datapwat, ang ganitong pagsang-ayon ay may kondisyon. Siya, ang lalaki, ay magkakaloob ng bigay kaya o dote sa mga magulang ng dalaga. Ang bigay kaya ay karaniwang ng lupa, ginto o anumang ari-ariang mahalaga. Magbibigay din ang binata ng panghimuyat sa mga magulang ng dalaga na maaaring salapi bilang bayad sa mga araw at gabi ng pagbabantay at pagpupuyat ng mga magulang mula pagkabata hanggang magdalaga. Ang lahat ng ito ay inaayos ng mga magulang ng dalaga sa kanilang pakikipag-usap sa mga magulang ng binata. Kung ang hinihiling ng mga magulang noon ay hindi maibibigay ng mga magulang ng binata, nagkakaroon ng tinatawag na tawaran hanggang sa pumayag ang panig ng dalaga. Ito ay tinatawag na pamumulungan o pamamalae. Kapag naayos na ito, ang kasal ay isusunod.
Ang kasal. Ang paraan ng pagkakasal ay iba-iba ayon sa katayuan ng isang tao sa lipunan. Sa mga may dugong mahal o dugong bughaw, ang panliligaw ay dinaraan sa tagapamagitan. Pagkatapos na maayos ng mga magulang ang tungkol sa pag-aasawa ng kanilang mga anak, ay ipakukuha ang nobya sa isang taga-pamagitan. Pagdating sa paa ng hagdan ng bahay ng lalaki, ang dalaga ay magkukunwang nahihiya at hindi agad papanhik. Dudulutan siya ng ama ng lalaki ng isang regalo at siya ay papanhik na. Pagkapanhik ay hindi tutuloy sa kalooban ng bahay hanggang hindi siya nadudulutan ng isa pang regalo. Pagkapasok sa loob ng bahay ay hindi uupo ang dalaga at bibigyan na naman siya ng isa pang regalo. Hindi kakain o iinom ang dalaga hanggang hindi nadudulutan ng regalo. Pagkatapos nito, ang dalaga at binatang ikakasal ay iinom sa isang tasa. Sa bahaging ito ay ipahahayag ng isang matandang lalaki na magsisimula na ang seremonya. Isang matandang babaeng may tungkuling pagkapari ang lalapit sa ikakasal. Pagdadaupin ang kanilang mga kamay sa ibabaw ng isang pinggang bigas at kasabay ng isang hiyaw ay ihahagis ang bigas sa mga panauhin. Ito ay gagantihan ng malakas na hiyawan ng mga panauhin at ang kasal ay tapos na. Ayon sa sipi ni Padre Chirino noon, pangkaraniwan nang hindi pa man isinisilang ang mga bata ay ipinagkakasundo na ng mga magulang ng magkaibigang angkan. Kung nagkataong pareho ang kasarian ng dalawang ipinagkasundo, ang kasunduan ay tinutupad sa susunod na pagsisilang. Ang edukasyon. Di formal ang edukasyon ng ating mga ninuno. Edukasyong pangkabuhayan ang tinuturo ng ama sa mga anak na lalaki at pantahanan naman ang mga kababaihan. Sa kabuuan, ang kanilang pagtuturo ay upang ihanda ang kanilang mga anak na maging mabuting ama at ina ng tahanan. Sa kabila ng mga paghahandang iyan, napatunayang napakahalaga ng edukasyong Pilipino para sa ating mga ninuno. Ayon sa mga pagsusuri ni Padre Chirino, isang Kastilang manunuri at mananaliksik, ang halos lahat ng babae at lalaki ay marunong bumasa at sumulat ng katutubong alpabeto.
Ang sinaunang katutubo ay may alpabetong kilala sa tawag na alibata. Ito ay binubuo ng 17 simbolo na kumakatawan sa mga titik. Tatlo lamang ang patinig at 14 ang katinig. Ang pamilyang Pilipino. Ang pamilya ay kinikilalang pinakamaliit, pinakamahalagang pangkat ng lipunan. Ang isang pangkaraniwang pamilyang Pilipino ay binubuo ng ama, ina, at mga anak. Patriarka ang pamilyang Pilipino dahil ang ama ang kinikilalang puno, tagapagbigay ng mga pangangailangan at tagapagtanggol ng kanyang mga anak. Ang ina sa pag-aaruga ng kanyang mga anak. Mataas ang pagtingin at pagkilala sa bawat pamilya. Ang lipunan ay lubos na umaasa sa kagandahang asal at pag-uugali ay dapat na matutuhan at malinang sa loob pa lamang ng isang tahanan. Paggawa ng bangka. Mahalaga ang kaalaman ng mga sinaunang Pilipino sa paglalayag at paggawa ng mga sasakyang pandagat. Ang kaalaman ng sinaunang Pilipino sa paglalayag ay umusbong dahil sa pagiging arkipelago ng Pilipinas. Ang karagatan at mga ilog ay ugnay ng mga Pilipino, di lamang sa isa't isa, maging sa mga dayuhan. Ito ang naging pangunahing daluyan ng impormasyon at kalakalan sa buong bansa. Matitibay, matutulin at hinahangaan ang mga bangkang nagmula sa Pilipinas. Pinaunlad ng mga sinaunang Pilipino ang paggawa ng mga sasakyang pandagat para sa iba't ibang gamit katulad ng mga balanghay, mga paraw, para sa pakikipagkalakalan at mga karakowa o ang malalaking sasakyang pandagat na ginamit sa digmaan. Pagdaraos ng pagdiriwang. Likas na mahilig at mahusay ang mga sinaunang Pilipino sa musika. Isinaliw nila ang musika sa kanilang pagsasayaw at ibang gawain tulad ng pagsasaka at pag-aani. Gayon din sa mahahalagang pagdiriwang at ritual sa kanilang pamayanan. Gumamit din sila ng mga katutubong instrumento gaya ng gangsa, isang uri ng tansunggong ng mga taga-Cordillera. Kalileng, instrumentong pinatutunog gamit ang ilong ng mga Bontoc, at ang tambuli ng mga Tagalog na yari sa sungay ng kalabaw. Mayroon din silang awit at sayaw para sa iba't ibang pagdiriwang at gawain.
Sa pamamagitan ng dalyot, isang mahabang berso na binibigkas ng pag-awit, hinarana ng sinaunang Ilocano ang kanilang iniirog. Katumbas ng dalyot ang ayeklu ng mga Igorot. May mga awitin din sila para sa tagumpay sa digmaan, pagpapakasal, pagluluksa, pagsamba sa mga Diyos at mga larong pambata. Mayaman din sa katutubong sayaw ang sinaunang Pilipino. Naging pangunahing inspirasyon nila ang kalikasan, tulad ng mga kilos ng hayop sa paggawa ng sayaw. Halimbawa ang tinikling na hango sa galaw ng ibong tikling. May mga sayaw rin silang na bahagi ng ritual, tulad ng pagdiwata, sayaw ng pasasalamat para sa magandang ani ng mga Tagbanwa sa Palawan. Marami ring mga sayaw ang may kinalaman sa gawaing pangkabuhayan. Halimbawa, ang sayaw ng pagtatanim at paggapas ng mga magsasaka sa Katagalugan at pamulad isda o sayaw ng pagpapatuyo ng isda sa mga taga-Negros. Iba pang halimbawa ng sinaunang sayaw ay ang salidsid o sayaw sa panliligaw ng mga Kalinga at ang bangibang, sayaw para sa paglilibing ng yumaong nakaranas ng marahas ng kamatayan ng mga Ifugao. Para sa pinatnubayang pagsasanay, Gawain 3, Ugnay Salita. Ipaliwanag ang kaugnayan ng dalawang salita sa isa't isa. Isulat ang iyong sagot sa patlang. Balangay at karokwa. Gangsa at kalileng. Pagdiwata at tinikling. Panliligaw at kasal. Edukasyon sa babae at edukasyon sa lalaki. Narito ang mga susing sagot. Balangay ay sasakyang pandagat ng ating mga ninuno. Karakowa o ang malalaking sasakyang pandagat na ginamit sa digmaan. Gangsa, isang uri ng tansunggong ng mga taga-Cordillera. Kalileng, instrumentong pinatutunog gamit ang ilong ng mga Bontoc. Tinikling, nahango sa galaw ng ibong tikling. Pagdiwata, sayaw ng pasasalamat para sa magandang ani ng mga Tagbanwa sa Palawan. Panliligaw, panunuyo ng lalaki sa iniibig na babae. Kasal, pag-iisang dibdib ng nag-iibigang o pinagkasundong babae at lalaki. Edukasyong pangkabuhayan ang tinuturo ng ama sa mga anak na lalaki at pantahanan naman ang mga kababaihan.
Para sa gawain 4, opinyon o katotohanan. Isulat ang O sa patlang kung ito ay opinyon at K kung ito ay katotohanan. Ang mga sinaunang Pilipino ay may paniniwalaan na ang mga bagay sa kalikasan ay banal at may kaluluwa. Ang mga sinaunang kalalakihan ay naglalagay ng tattoo sa buong katawan dahil sa paniniwalang ito ay maganda sa paningin. Pinababaunan ng mga sinaunang Pilipino ang mga yumao ng mga kasangkapan tulad ng seramika at mga palamuti upang ito daw ay may magamit sa kabilang buhay. Ang kaalaman ng mga sinaunang Pilipino sa paggawa ng bangka at paglalayag ang nakatulong sa kanila upang makakuha ng mga impormasyon at makipagkalakalan sa ibang bansa. May iba't ibang awit at sayaw ang mga sinaunang Pilipino sa kanilang pang-araw-araw na gawain, gayon din sa mahalagang pagdiriwang at mga ritual. Narito ang mga tamang kasagutan. Gawain bilang 5, pag-ugnayin natin. Gamit ang graphic organizer, pumili ng isang paksa na nais paghambingin. A. Tradisyon sa kasal noon at ngayon. B. Tradisyon sa patay noon at ngayon. C. Pagpapangalan noon at ngayon. Gawain bilang 6, show and tell at ito ay pangkatang gawain. Pumili ng isa sa mga kagawiang panlipunan ng mga sinaunang Pilipino. Ipakita sa klase sa pamamagitan ng pagsasadula ng mga paraan kung paano isinasagawa ang mga ito. Sagutan ang mga katanungan. Unang pangkat, edukasyon. Ikalawang pangkat, pagdaraos ng pagdiriwang. Ikatlong pangkat, panliligaw. Ikaapat na pangkat, pamilyang Pilipino. Sagutin rin ang mga pamprosesong tanong. Ano ang katangian ng isang magandang kultura para sa iyo? Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon, alin sa kultura, paniniwala o tradisyon ng mga sinaunang Pilipino ang nais mong gawin o maranasan? Sa kabila ng modernisasyon, paano mo mapananatili ang kulturang sariling atin?
Para sa ikatlong araw, Kalinangang Bayan tungkol sa paniniwala at relihiyon. Gawain pang-pito, pangkatin natin. Tukuyin kung anong uri ng kultura ang tinutukoy sa bawat bilang. Isulat ito sa loob ng kahon ayon sa uri nito. Mga kagawiang panlipunan ng mga sinaunang Pilipino, mga tradisyon. Una ay ang kasal, pagdaraos ng pagdiriwang, panliligaw at pag-aasawa. Pamilyang Pilipino. A. Ang paraan ng pagkakasal ay iba-iba ayon sa katayuan ng isang tao sa lipunan. B. Ang babaeng hindi asawa ng isang lalaki, ngunit may di karaniwang kaugnayan doon ay tinatawag na kaibigan, na kung bigkasin ay kaibigan, na ang ibig sabihin kapwa nag-iibigan. Isinaliw nila ang musika sa kanilang pagsasayaw at ibang gawain tulad ng pagsasaka at pag-aani, gayon din sa mahalagang pagdiriwang at ritual sa kanilang pamayanan. Lipunan ay lubos na umaasa sa kagandahang asal at pag-uugali ay dapat na matutuhan at malinang sa loob pa lamang ng isang tahanan. May kaugalian ang mga unang Pilipino na mag-asawa sa babae o lalaking nabibilang sa uri ng lipunang kinabibilangan nila. Pagkatapos na maayos ng mga magulang ang tungkol sa pag-aasawa ng kanilang mga anak, ay ipakukuha ang nobya sa isang taga-pamagitan. Patriarka ang pamilyang Pilipino dahil ang ama ang kinikilalang puno, tagapagbigay ng mga pangangailangan at tagapagtanggol ng kanyang mga anak. Likas na mahilig at mahusay ang mga sinaunang Pilipino sa musika. Narito ang mga tamang kasagutan para sa kasal. Pagdaraos ng pagdiriwang, panliligaw at pag-aasawa, at sa pamilyang Pilipino. Para sa ikaapat na araw. Para sa inyong pagsusulit, bilugan ang salitang bubuo sa diwa ng pangungusap.
Ang bigay kaya, yaman, cellphone ay karaniwan ng lupa, ginto o anumang ari-ariang mahalaga. Inaayos ng mga kapatid, lolo at lola, magulang ng dalaga sa kanilang pakikipag-usap sa mga magulang ng binata. Kung ang hinihiling ng mga magulang noon ay hindi maibibigay ng mga magulang ng binata, nagkakaroon ng tinatawag na singilan, tawaran, iyakan hanggang sa pumayag ang panig ng dalaga. Ang paraan ng panganganak, panliligaw, pagkakasal ay iba-iba ayon sa katayuan ng isang tao sa lipunan. Ayon sa sipi ni Padre Chirino, noon, pangkaraniwang nang hindi pa man isinisilang ang mga bata ay ibinibenta, ipinagkakasundo o kinakasal na ng mga magulang ng magkaibigang angkan. Formal, di formal, abnormal ang edukasyon ng ating mga ninuno. Ang sinaunang katutubo ay may alpabetong kilala sa tawag na Alibata, Alibaba, Alphabet. Ito ay binubuo ng 15, 16, 17 simbolo na kumakatawan sa mga titik. 1, 2, 3 lamang ang patinig at 13, 14, 15 ang katinig. Narito ang mga tamang kasagutan. Bigay kaya, magulang, tawaran. Pagkakasal, ipagkakasundo. Di formal. Alibata, 17, 3, 14. Pagtambalin ang hanay A at hanay B. Isulat ang iyong sagot sa patlang. Para sa hanay A, malalaking sasakyang pandagat na ginamit sa digmaan. Yari sa sungay ng kalabaw ng mga Tagalog. Hango sa galaw ng ibong tikling. Sayaw sa panliligaw ng mga Kalinga. Sayaw ng pasasalamat para sa magandang ani ng mga Tagbanwa sa Palawan. Sa hanay B naman, tinikling, B. Salidsid, C. Pagdiwata, D. Karakoa, E. Tambuli. Narito ang mga tamang sagot.